Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. At syempre po ngayon pong nakatutok ang lahat po tuwing alas singko ng hapon, namimigay po tayo ng mga kumpletong lucky numbers po, mga two digit, mga three digit, mga four digit, mga five digit at six digit lucky numbers sa masusugid po nating mga lucky followers na nakatutok po sa atin araw-araw. Kaya mga kalaki, sa mga wala pong ginagawa dyan, tutok na po rito. At syempre kunin nyo na po ang mga ibibigay nating mga lucky numbers para po sa inyong lahat. Kaya mga kalaki, sa mga ready na dyan, eto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas singko po ng hapon. Okay, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong two digit, tatlo pong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nakatutok po araw-araw. Alam niyo po mga kalaki, napakadami po nating napanalo nung nakaraang uh, buwan po ng Pebrero at saka po ng January. Pero ngayong Marso po mga kalaki, gusto ko po tutok na po kayo rito dahil gusto ko po mapabilang po kayo sa mga napanalo po namin ngayong March mga kalaki. Okay, kaya mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay syempre po mga lucky numbers po na sinumada ko sa mga libro po ni Lola Carmen. Ayan, may nagpapabati na naman kaagad. Okay, sige, babatiin kita maya-maya pagkatapos nitong vlog. Syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, sinumada ko po yan galing po sa libro ni Lola Carmen. Kaya kung ako sa'yo, kunin mo na at alagaan three days ha. Huwag mo bibitawan mga kalaki dahil mahirap pong magsumada, mahirap po magpartner-partner ng mga code. Okay, kung ready ka na, eto na po ang two digit lucky numbers, kunin mo na. Ang two digit lucky numbers mo ay number eight at number twenty-four. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po, number sixteen at number twelve. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number eighteen at number twenty. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number six two zero. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number nine nine three. Ayan po. At syempre po, ang pangatlo, number six two seven four. Ayan, six two seven lang mga kalaki ang three digit lucky numbers. Ayan. At syempre po, isunod na rin po natin agad ang four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo, Pilipinas at abroad ay number two four one eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six six one nine.
Ang pangatlo po, number eight three seven two. Ayan po mga kalaki. Nabigay ko na po ang mga lucky numbers na two digit, three digit at four digit. Pwede nyo po yung i-rumble mga kalaki pag inilaban nyo po yan sa S T L, sa Weteng, sa two D Lotto, sa National, pati po abroad. Pwede nyo pong i-rumble mga kalaki para pag nabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para po nakakakuha kayo ng mga lucky numbers every, every day. Ayan po. Hanapin nyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan. I-check nyo po lagi ang followers. Meron na po tayong three hundred fifty-one thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin ha. Meron din po tayong second account sa Facebook, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako, na may picture po namin Lola Carmen, na meron na pong fifty thousand followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki. Abay, automatic po kahit hindi ka humihingi, bibigyan kita ng lucky numbers, magugulat ka. Meron ka ng lucky numbers sa spam message mo o kaya sa message request mo. Lagi po kayo mag, mag, mag-check ng mga messages sa mga messenger nyo mga kalaki dahil malay mo isa ka sa mabigyan ko, di ba? At tandaan nyo po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Sa mga interesado po dyan na subukan ang mga lucky numbers namin, ang galing namin sa numero, abay message ka na sa amin mga kalaki, magpa-member ka na at bibigyan pa kita ng discount mga kalaki para makahabol ka ngayon pong March po sa mga private consultation member. Ang maganda nito mga kalaki, bago ka magpa-member, dapat makausap niyo muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tandaan niyo po ha, three days po bago po palitan ang mga lucky numbers namin. Okay? Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, eh isa ka pala sa mapalad na mapapanalo namin at maipopost namin sa social media namin. Okay? So mga kalaki, eto na po ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ito po ang five digit lucky numbers. Number thirty-three, number twenty-four, number thirty-eight, number seventeen, at number nine. At ito po ang pangalawa. Number sixteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-one, at number ten. At bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Ay, busog na ako. Thank you, Lord. Kunin niyo po ang listahan niyo. Ito na po ang mga six digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Number thirteen, number twenty-eight, number twenty-five, number thirty-seven, number sixteen, at number forty-two. At ito po ang pangalawa mga kalaki. Number twelve, number fifteen, number twenty-nine, number thirty, number thirty-four, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo, huwag nyo agad-agad binibitawan. Okay? At syempre, ito na po ang paborito ng lahat yung mga nagpapa-shoutout kanina. Shoutout po tayo kay Caroline Caroline Ag, ano, Caroline Aguirre. Ayan po, Caroline Aguirre ng Malolos, Bulacan. Hello po sa inyo. Syempre po, maraming maraming salamat po sa family Aguirre dyan, sa mga taga Bulacan dyan. Bulacan, napanalo ko na kayo ng ilang beses, mananalo ka uli. At syempre po mga kalaki, uh, sa mga toda naman po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, ayan, sa may Paco, Manila. Hello po yan sa mga driver po dyan ng Paco, Manila, driver mga habal-habal, mga jeepney driver, mga dress driver. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kamusta po kayong lahat dyan? At gusto ko po ngayon pong, siyempre, uh, kalagitnaan po ng, ng Marso mga kalaki, no, isa ka sa mapanalo namin. Good luck!